Okay, testing natin mga bro. Maingay yung makina, no? Paandarin natin. So, yan yung aayusin ko ngayon mga bro, no? At i-share ko yan sa inyo kung ano yung problema niyan, no? So, XRM o RS 125, no? RS 125. So, kasi parehas lang naman yung makina nito ng XRM 125. Ayan. So, bagong block na to, binila ng bagong block, original, bagong piston, bagong piston ring, no? Ngayon, mayroon pa ring maingay. So, binila ng may-ari ng bagong block dahil akala niya piston lang yung maingay. So, nung naikabit namin, ganun pa rin mga bro. Ngayon, binalik sa akin para ipacheck kung ano talaga yung maingay na yan. Okay? So, siyempre, bagong lahat mga bro, nais kong subscribe ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bells para sa mga bagong update ng aking video. Yung block dati mga bro, yung unang nakakabit dyan, no? So, napagkamalan namin na ito yung diferensya, kaya maingay mga bro, yung piston, no? So, nung nabaklas namin yung piston mga bro, kaya nagtataka ko, ayos din yung piston, hindi pa naman siya maluag. Ayan, no? Pero maingay, no? Kaya ngayon, babaklasin natin ulit mga bro, chichik natin yung head, no? Dahil bago na yung block, bago na lahat, piston, piston ring, piston pin, puro bago. Kaya yung chichik natin ngayon mga bro ay head. So nag-check din kami ng connecting rod mga bro. Okay naman yung connecting rod, walang clearance. Kaya lang nung pinandar namin, maingay talaga mga bro, no? Hindi pa rin natanggal yung ingay niya. Tapos nag-check din ako ng cam chain. Okay naman yung cam chain mga bro. Tensioner, okay din kasi isa rin yan ang pinanggagalingan ng ingay. Kaya babaklasin ko na lang itong head mga bro para makita at malaman kung ano talaga yung nagdiferensya, bakit.
Okay mga bro, ayan, so nabaklas ko na yung head, no? So hindi ko na binaklas yung cylinder block kasi itong cylinder block na ito mga bro ay brand new. Lahat yan, pati piston, no? So itong head lang yung binaklas ko. So dito kasi sa head mga bro, ito yung napansin ko dito, no? So si-share ko na to sa inyo mga bro. Ayan. So nung nagbaklas kami ng head mga bro, no? Nung pagpalit pa lang namin ng block, sinabi ko na rin to sa may-ari. Yung valve guide nito mga bro, ay mayroon na siyang konting diferensya. Kaya lang sabi nung may-ari, okay lang, isalpak lang muna namin, baka sakaling wala rin ingay. Pero sabi ko sa kanya, posible talaga na magkaroon ng ingay yan kahit bago yung block, bago yung piston, bago yung piston pin, dahil dito sa valve guide. Yan, papakita ko na lang sa inyo mga bro, no? Yan. So, ugain ko dito mga bro sa ilalim. Ayan. So, kung napapansin nyo mga bro, no? Natutumba-tumba na yung ano, yung intake valve. Ayan, no? So, palag na. Ibig sabihin, may kain na yung valve guide. Malaki na yung butas ng valve guide. Kaya itong barbula, tumutumba-tumba na ganon, no? So, kung mapapansin nyo dito mga bro, ay, mayroon siyang yung valve seat, mayroong makintab doon sa gilid. So, yung barbula, tumatama doon sa gilid, no? So, ito, sample ko lang sa inyo, papakita ko lang maigi. Yan, pagbukas ng barbula na ganon, no? Pipitik siya, tatama muna doon sa gilid bago magsasarado. Ayun, ganon. Double action. Ayun. So, ayan mga bro, pansin nyo, no? Mayroon siyang double action. <laughs> Parang bala. <laughs> Oh. Okay, so tatama siya dun sa gilid bago magsasarado. So, isang dahilan din yan mga bro, no? Na kahit palit kayo ng ibang mga pisa, pero tataka kayo bakit may maingay pa rin, no? Okay, so ang Ang suggest ko dito mga bro, dahil yung head ng XRM 125 ay masilan masyado, no? Yung valve guide, mahirap palitan yun kasi sobrang tigas minsan pag tinanggal, pagbalik na nababasag yung pinaglalagyan ng valve guide. Kaya ang suggestion ko dito sa may-ari mga bro ay palit na lang kami ng, ayan, palit na lang kami ng cylinder head, no? So itong cylinder head na ito mga bro, surplus na rin to. Pero napakaganda pa nung kanyang valve guide. Wala pang clearance. Yan, papakita ko rin sa inyo mga bro. Okay. And so gagalawin ko dito sa ilalim. Ayan mga bro. Ayan, so wala talaga siyang alog. Hindi siya katulad dun sa dati na natutumba-tumba yung barbula, tumatama dun sa gilid. So kahit ugain natin siya mga bro, ganon-ganon, ayos na ayos pa. Okay. So panoorin na lang yung mga bro hanggang dulo, no? Mamaya papaandarin natin para maipakita ko sa inyo, may share ko sa inyo kung okay na. Okay mga bro, ayan, so yung cylinder head, ito lang pinalitan namin. So yung mga laman loob mga bro, galing din doon sa dating cylinder head. So nilipat ko lang dito, barbula, camshaft, no, tsaka yung mga pin, pati mga rocker arm. So nilipat ko lang dito. Ayan. So ito na yung luma. Ayan, no? Ito na yung dati. Ayan mga bro, so singaw nga yung tinatamaan ng barbula. Kaya isang dahilan din doon na wala siyang minor. Ayan, okay. So sasalba ko na lang ito mga bro, no? Bubuuin ko na lang para mamaya may share ko na sa inyo. Start. Testing. Malaman. Ayun, okay mga bro. Ayos. Ayos na mga bro.
Normal lang yun. Ano lang yun. Sa hinugas lang natin sa cylinder head. Okay, mga bro. Ayan. So, yun lang yung ginawa ko mga bro, no? So, sa makina talagang mahirap hanapin yung mga diferensya. Pero, kailangan lang natin ng matinding pag-check up para makita natin. Ayan mga bro. So, binabaan ko na yung minor. Napakaganda na nung andar. Okay. Okay, mga bro. Ayan. So, ayos na mga bro. Wala na yung ingay katulad kanina mga bro nung una kong pinandar. No? So, yun lang ginawa natin mga bro. Nagpalit na lang tayo ng head dahil yung problema doon sa dating head ay valve guide maluwag, no? So, kalog yung barbula. No? So, katulad doon sa iba, yung mga nagtatanong sa akin, kahit na nagpalit na raw ng piston, clutch lining, napabayan cam chain, may ingay pa rin. So, yun lang gagawin nyo mga bro. I-check lang ninyo yung head. Baka alog na yung barbula, intake valve. So, kasi intake valve malimit na ano, natin natamaan. Ayan. So, ayos na mga bro, no? So, i-break in na lang muna siya. Tapos, i-tune up ko na lang ulit yan, valve clearance. Pag natapos na i-break in para mag-setting ng husto yung barbula. Okay mga bro, so hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.